So what's up, mga kaalpa? So for today's videos pala is gagawa tayo ng DIY box purge. Yun. So standby lang kayo dyan, manood lang kayo, guys. No, so yun. So, nakadalawa na tayo, guys. So mga kaalpa, so eto, masimulan ko na. Eh, bininyagan na niya. Alis dyan, alis dyan, boy. Yan. Yan, pakabait kayo. Diyan na, guys, oh. Nasimulan ko na. Isa, dalawa, tatlo, apat na box yan, guys. Oh, marami pa to, guys. So, update ko na lang mamaya. Yun. So yun, mga kaalpa, tapos na ang ating project na DIY box purge. So dito na lang, guys. Tatapalan ko kasi to para wala nang tumambay dito, guys. Yun.
Sukat niya pala is, mamaya sasabihin ko yung mga sukat na ito guys. Mga to. Hindi na din yung mga ibon natin guys, oh. Yung kagandahan, makikita mo yung mga droppings nila pag box purge guys, oh. Yan lang. So mamaya sasabihin ko yung mga size niya. Oops. So, try natin yung ginawa natin dito. Yung okay na okay guys, oh. Oy! Hindi pa ako pa guys. Kasi hindi pa naipako to. Pero okay na to. Yan, yun lang guys. Wait. So yun guys, tapos na to. Ito sa viewingan, sa labas niya oh. Ayan guys. Ayan. Ito na ngayon guys. Hindi ko alam kung saan ko na ilalagay dito. Suggest na lang guys. Tapos dito guys, wala pang bee-purge. Di ko alam kung tatanggalin ko pa yan o lalagyan ko ng bee-purge. Tapos dito sa itaas niya guys is nag-iisipan ko pa kung lalagyan ko pa ng ganito, mga ganyan. O sa window wood, gagawa ko ng DIY window wood guys. Dito sa taas niya. Dito guys oh. Dito yung pupunta yung mga ibon. Pag sasara, yan naman. Diba? Simple lang. Ano. Para hindi na sila malamig kasi malapit na yung taglamig. Pag no-open, pag magpapalufly dito. Oh, pag hindi naman, nakasara lang yan guys. Tapos pag maglo-fly, open mo lang. Ayan. Tapos na dyan, dyan naman yung release door. So size niya pala nito guys is 20 by 23. So ganda lang yun guys ah. Itong dito hanggang dito is 23. Yan. Tapos yung lapad, mga kanto is 20. Dito 20, tapos 23 to. Tapos yung taas 9 inches naman. Or pwede din yung 10 inches guys. Yun. Oh, tingnan mo na, ang tatapang na nila oh.
Ay. Ito sa wakas, tapos na din, guys. So, sisira ito. Yep, pala. Yan. So, yun lang, guys. Salamat sa panonood and sa mga nagpa-follow and pa-follow pa lang, maraming maraming salamat. Yun, guys. So, peace out.